Wala na raw papasukan sa loob ng ano, impounding area eh.
Although hindi naman sila inuhuli, sir. Da- Pag nagpapastro lang sila.
Oo, kung pass through lang sila, wala naman kaming ano sa kanila, dire-dire ang problema sa kanila. Pinipilit nila mag-illegal terminal dyan eh. Inaaga, nakikipag-agawan sila ng pasahero rito sa mga jeepney driver na to.
Sir, ang, yung M T P B, may operation sila tuwing umaga.
Pero, oh, tuwing umaga hanggang mananghali, nandiyan sila, nag-ooperate din sila dyan. Ngayon, sana lang, sana request namin sa kanila, eh, sana during ano, during rush hour din, sana ah, lumapag din sila dito sa may area ng Recto para makita nila yung sitwasyon ng mga makukulit na mga e-trike na yan na nanggagaling sa sa Legarda, Isetann, papunta rito sa may Divisoria. Yung iba dyan, nanggagaling na ng Sangandaan, Caloocan.
Hindi yung mga taga Manila, sir. Dayo na.
Hindi na, hindi na, dayo na yung iba dyan. Iba naman talaga, sa, ano na, private. Na maka, maka, makapag ano lang, makapaglabas lang. Kahit na walang, walang ano, walang pinanghawakan na lisensya. Eto, gaya natin, maliit na to. Ayan. Titingnan mo maliit yan, private yan, pero lumalabas yan.
Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. For today's video, napadaan po tayo sa kahabaan ng Recto Divisoria sa area ng M P D Station two, partikular na ng Dagupan Outpost sa Divisoria, Tondo, Manila. Habang tayo ay bumabaybay sa Recto Divisoria ay ating napansin ang kumpulan ng mga e-trike sa kanto ng Dagupan at Recto. Namataan din natin ang mga masigasig na personnel ng Dagupan Outpost sa pangunguna ni Police Chief Master Sergeant Gerardo Tubera. Kasabay ng pagpapatupad ng pinalakas na police visibility ng M P D Station two Dagupan Outpost ay napansin din natin na ang mga e-trikes at toktok ay hindi pinaparaan sa kahabaan ng Recto Avenue simula sa kanto ng Dagupan hanggang Juan Luna. Dahil dito, nagkumpulan ang mga e-trike sa kanto ng Dagupan upang magbaba ng pasahero dahil anila sila ay pinagbawalan pumasok sa Recto Avenue. Base naman sa mga kapulisan sa nasabing lugar, ang mga e-trikes ay hindi pinapadaan sa kahabaan ng Recto simula kanto ng Dagupan papasok ng Recto hanggang Juan Luna Asuncion ay dahil nagpipimilit ang mga ito na mag-illegal terminal na posibleng makasikip sa daloy ng trapiko sa nasabing lugar. Matatandaan na ang kahabaan ng Recto ay zero obstruction at zero illegal terminal, partikular na ang nasasakupan ng M P D Station two Dagupan Outpost, alinsunod na rin sa ma- maayos na programa ni Manila Mayor Honey Lacuna Pangan. Kasabay ng maaasahang police visibility ng Dagupan Outpost ay ang kanilang istriktong pagpapatupad ng disiplina at katiwasayan sa kanilang area of responsibility. Ito ay sa pangunguna ni Police Chief Master Sergeant Gerardo Tobera, ang punong tagapagpapanatili ng peace and order sa nasabing lugar.
Ang kanilang pinalakas na presensya sa lansangan ay alinsunod na rin sa direktiba ni na M P D Director Police Brigadier General Tom Ibay at ni N C R P O Regional Director Police Major General Jose Melencio Nartatez Junior Naispatan na rin natin ang ilang e-trikes na tila sinubukang lumusot sa kahabaan ng Recto, subalit hindi umubra sa kapulisan sa nasabing lugar. Naririto po ang ating panayam kay Police Chief Master Sergeant Gerardo Tobera patungkol sa pagbabawal sa mga e-trike sa kahabaan ng Recto.
Ano, nag-terminal dito. Kaya, nag-illegal terminal sila rito eh. Kaya sa may building na isang ng ano eh, ng Kundangan building dito.
Ah.
Yan, dito. Imbis na nandito sila, paikot, diyan, pipika sila rito sa mahaba.
Kaya pinagbabawalan sir sa kahabaan ng Recto. Pinapakanan na ng Dagupan.
O, kaya pinapakan sila ng Dagupan, either Juan Luna. Eh, kasi ang motor ano lang naman talaga dyan, binigyan lang ng, ng ano na pumasada dyan, yung kulay puti. Yung malaki na e-trike na galing sa City Hall. Pero iba kasi dyan talaga, mga kolorum na eh.
Yes, sir.
Kolorum na mga nagmamaneho dyan eh. Iba, walang lisensya, nakashort. Kung sino-sino na lang, nakataas pa yung paa. Kawawa naman yung pasahero. Madidisgrasya pa yung mga pasahero nila eh. Walang toda. Yung mga mga jeepney driver dito na may toda, may ano, na, naapektuhan na. Kaya,
Kaya sir, ang, ang, ang naging hakbang nyo lang sir, yung huwag sila padaanin sa Recto, sir.
hmm, huwag sila padaanin sa Recto. Sa talaga. Dapat talaga sila, hanggang sa mga loob-looban na sila, loob-loob.
Sir, you know, yun, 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 yun.
Yan, yan.
Yan ang iniiwasan nyo, sir, na ano.
Yan. Yan, oh, haba ng ano,
Balvin, pinadala na namin yung tricycle driver dyan. Pakisuyo muna, paki-hold muna.
issue, di yan.
Ay, naka-hold sila, sir.
Naka-hold na sila.
Eh po,
Eh, napuno lang yung pounding natin eh. Kanina, yung mga taga City Hall natin kanina, yung mga taga ano natin, towing, nandiyan kanina kasi napuno na.
pati driver, paki-hold mo na rin, Dolphin.
Ang dami nilang bit-bit kanina eh. Eh, ito tinatawagan na makasagot eh, dahil puno na raw, wala na raw papasukan sa loob ng ano, yung pounding area eh.
Although, hindi naman sila inuhuli, sir. Pag nagpapastro lang sila.
Oo, kung pass through lang sila, wala naman kaming ano sa kanila, dire-dire ang mga problema sa kanila, pinipilit nila mag-illegal terminal dyan eh. Inaaga, nakikipag-agawan sila ng pasahero rito sa mga jeepney driver na to.
Sir, ang, yung M T P B, may operation sila tuwing umaga.
Meron, oo, tuwing umaga hanggang mananghali, nandiyan sila, nag-ooperate din sila dyan. Ngayon, sana lang, sana request namin sa kanila, eh, sana during ano, during rush hour din, sana ah, lumapag din sila dito sa may area ng Recto para makita nila yung sitwasyon ng mga makukulit na mga e-trike na yan na nanggagaling sa sa Legarda, Isetann, papunta rito sa may Divisoria. Yung iba dyan, nanggagaling na ng Sangandaan, Caloocan.
Hindi yung may mga taga Manila, sir. Dayo na.
Hindi na, hindi na, dayo na iba dyan. Iba naman talaga, sa, ano na, private.
Na maka, maka, makapag ano lang, makapaglabas lang. Kahit na walang, walang ano, walang pinanghawakan na lisensya. Eto, gaya natin, maliit na to. Ayan. Titingnan mo maliit yan, private yan, pero lumalabas yan.
Yan yung mga tinaguriang hari ng bagong hari ng kalsada ngayon, sir.
Ako, oo, sobra, grabe. Hindi naman natin sila, ano, legal naman yung hanap buhay nila, nagiging illegal na sila pag lumulugar sila sa, ta- sa mga maling lugar. Hindi naman sila pinipigil na maghanap buhay. Pero isaayos lang naman nila.
Para rin sa safety ng pasahero, sir.
Oo, tama yun.
Sir, uh, baka po may panawagan kayo sa, uh, sa o kaya paalala sa mga kababayan nating uh, e-trike driver dito na bumabiyahe dito sa Divisoria.
Ah, sa ating mga kababayan na uh, driver ng mga e-trike, tok-tok, uh, nakikiusap po kami sa inyo na pwede po kayong dumako sa kahabaan ng Recto. Pero pass through, dire-diretso lang po kayo. Huwag po sana kayong mag, mag-illegal terminal dito sa Dagupan at dyan sa may Juan Luna kasi eh, nakakasikip po kayo dyan sa mga uh, mga iba natin mga mga pampasaherong jeep na, na, na may toda dyan, na may terminal, na talagang kumukuha talaga dyan ng mga pasahero na hindi katulad nyo na uh, kung saan saan nanggagaling, uh, meron nang galing Caloocan, Sangandaan, tapos uh, P P K na lang dyan, uh, wala nang pakundangan, gagawa na ng sarili, sariling terminal. Eh, doon tayo nagkakaroon ng problema eh. Uh, hindi naman po kayo sinasakpan, legal po yung hanap buhay nyo. Pero nakikiusap po kami sa inyo, isaayos nyo lang po. Uh, uh, nakikiusap po kami, lubos po kami nakikiusap sa inyo. Uh, as, isaayos nyo po yung paghahanap buhay nyo na para po uh, yung naman na yung, yung, yung lugar na dinadakuan nyo, eh, hindi po kayo makapamerwisyo.
Sir, uh, lastly, sir.
Uh, ako nga po pala si Police Chief Master Sergeant Gerardo Vitabera ng Dagupan Outpost.
Thank you very much, sir. Salamat po.